Andi Eigenmann, naniniwalang homeschooling ang the best sa kanyang mga anak, alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isang video ang ibinahagi ni Andi Eigenmann upang bigyan ng update ang kanyang followers tungkol sa kaganapan sa kanilang buhay sa Siargao. Sa nasabing video, makikita ang dalawang anak nito na sina Lilo at Koa na nag-aaral. Ayon kay Andi, a glimpse of Lilo and Koa's first year as home life schoolers, aka the first semester. Sinabi pa ng aktres na marami silang ginawang pag-i-explore ngayong taon, partikular na sa pag-discover ng kanilang sarili at kanilang mga abilidad at sa pag-explore ng mga kahangahangang bagay na naibibigay ng nature. Mahaba pang sinabi ng aktres, ngunit sa isang bahagi ng video ay sinabi nito na naniniwala siyang best way para kina Lilo at Koa ang homeschooling. Hindi man umano ito best idea para sa iba, pero para sa kanya umano ay pabor siya sa ganoong setup. Lahat naman daw ng education path ay valid at iyon umano ang paniniwala niya na mag-work best sa kanyang pamilya. At iyan aking balitang showbiz para sa pilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.